So yun guys, pupunta tayo sa Shell kasi bibili, testing lang natin tong bagong scooter, bagong, bagong second hand. <laughs> Yan, testing lang natin. So let's go. Nakakapanibago. Grabe. Ay, may ganito pala siya. Hindi matigas yung shock sa likod. <laughs> Ano kasi ito eh. Ah, uh, hindi na stuck yung shock sa likod. Yung <laughs> Y S S na brand. Siguro ano lang siya. Kulang lang siya sa pag-adjust. Oh, yan pala yung Shell. Ito. ten W forty. ten W forty para dito, boss.
ten W forty?
Oo.
Ito, long ride.
Alright.
Ay, eight hundred no?
Pang scooter.
Pa?
Pang scooter. Ayan yan, di ba?
Ito pa. Itong tatlo na yan. Kakatabi.
Magkano po yan, sir?
Saan yan, sir? Ito?
Oo.
A X seven?
Oo. eight hundred milliliters, no?
Pa?
eight hundred milliliters.
three eighty?
Ito kasi yung ano, yung ten forty, ten W forty. Tama, no?
Ay, luma na na-cover yan, sir. Ito yung bagong cover niya.
Ah, yan, yan. Magkano po yan, sir?
three eighty po.
three eighty.
A X seven, A X seven. Ano? three eighty.
Sige, sige. Kunin ko yan, sir.
Isa pa.
Oo. Ano ba yan tawag dito? May, ano? May app ako eh.
Hmm.
May points yan, di ba? Ayan, di ba? So, may points tayo dun. So, i-change oil kasi natin to kasi gawa nung sabi ng unang may-ari ay five hundred na lang. Kailangan i-change oil na. So, huwag na natin pantayin na maging five hundred pa siya. So, next natin na gagawin, uh, try natin pumunta dun sa ano, dun sa may Anabo. Mag-check tayo ng pyesa para sa motor natin. Buti may may extra tayo motor na hiniram. Actually dito sa akin mga boss, ah, uh, ito para to sa ano, sa kapatid ng misis ko.
So, binili na, binili namin to. Yung may-ari nito ay yung katrabaho ko. So, kaya kinuha namin to kasi kilala ko yung may-ari, tsaka alam ko yung history ng motor. Thank you.
Thank you po.
Pala siya sa ano, akala ko sa Anabo yun. <laughs> Panibago talaga kasi eh, dito sa kaliwang kamay natin, nagka-clutch tayo eh. So, pag sa scooter yung gagamitin natin, preno na. Ayun, traffic. Ganda, sarap gamitin. Maganda talaga gamitin to pagka yung service-service lang. Pwedeng pwede na to. <laughs> Nagka-clutch. Nagka-clutch pa ako dito. <laughs> Akala ko clutch. <laughs> Saka komportable talaga niya gamitin. <laughs> Nakakalito kasi ito yung button nito eh. Subukan natin sa singitan. Oo, kaya, kaya. <laughs> Cute ng busina eh, no? Malapit na tayo. Yan, hataw! Oh! <laughs> Grabe, lakas din eh. Ayun, dito pala yan. Dito tayo. Saglit lang naman tayo dito. Titingin lang tayo. So, dito lang pala siya. So, ayun guys.